May kobra. Tito Jason! Tito Jason! May kobra!
Saan?
Andun!
Saan? Ba't ka naman nakagat ka? Saan? Saan?
Ayun o!
Hindi ko malayo ka. Kuha tayo ng ano, kuha tayo ng pampok. Ikaw naman, saan? Di ka lang, ah.
Ang laki.
Saan?
Ay, sige, sige pa.
Kobra? Ayun ba yung nakaganon?
Oo, ayun o, ayun o, gumagalaw-galaw.
Malayo ka dyan, baby.
Laki.
Huwag mong ano, ah. Walang mas malaking ano.
Tito Jason, gumagalaw!
Saan?
Ayun o, ayun o, ayun o. Ayun o.
Dito ka sa likod ko. Ang laki!
Oh!
Ay! Ikaw talaga, bibi! Hindi naman kobra, kabra naman!